Merry Christmas! Uragon!
Kaya sabihin nyo, Merry Christmas!
Mga jutay!
Mali yan, mali.
Jenny Serrano po, Bacacay, Albay. Yo.
Express Tabaco City.
Eric Ulito, 31, Bulan, Sorsogon.
Sir Espinola from Sorsogon.
BRG!
Paring Oka. Paring Oka, CamSur, Zone 1.
Oy, binabati ko nga pala yung pamilya ko dyan sa Pilipinas.
Bakit?
Saan ba yun? Sa Catanduanes. Shoutout na lang.
Shoutout.
Siring sa itaas, sa imong lawog, nahiling ko maliwanag.
Hey guys, so this is John. So today guys is magkakaroon kami ng Christmas party kasama ko yung mga taga Bicol. So, yun guys. So, magkakaroon kami ng overnight na outing ng mga taga Bicol. So, parang ano, parang acquaintance. Acquaintance ba tawag doon? So, parang gano'n na nga. So, kasi hindi pa kami masyadong magkakakilala. So, halos nasa isang building lang kami nakatira pero hindi kami kakilala. So, ngayon, makikilala na natin sila guys. So, see you later guys. So, ito pa rin mga kasama ko ngayon. <laughs> Ito sila. Yun. So, ito yung mga kasama ko ngayon.
Sa 4 na taon na pag-stay ko dito sa Taiwan, halos ngayon ko lang din talaga na-realize na marami palang Bicolano ang nagtatrabaho dito sa Taiwan. Para sa kaalaman ng iba, ang Bicol o ang Region 5 Bicol South Luzon ay binubuo ng 6 na probinsya. Ito ay ang Catanduanes, Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte at Masbate. Iba-iba man ang aming kinalakihang probinsya, pero iisa lang ang aming puso. Pusong Oragon.
<laughs> Gapis mga puta.
Siyempre, bawal.
Bawal ba?
Walang face mask.
So ngayon guys is nandito na kami sa ano, sa Daniels. At sa, ano ba tawag dito? Ano ba yung pangalan niya?
Bali.
Karating lang namin. Welcome. Nahilo ko dun sa bus, sa taxi. Parang masusuka.
Yun guys, nandito na kami sa loob. <laughs> So, iba yung itsura pala dito sa loob. So ito guys yung itsura ng building. Ito yung CR. Oops. Transparent. Transparent pala yung pinto dito. <laughs> So pag naligo ka, ito transparent pala yung CR dito. Ha? <laughs> Transparent yung ano. Ibigyan ta ka muna. <laughs> So pag naligo ka, transparent pala dito. Transparent pala yung CR dito.
Wala ka yan?
Walang laki yan. Alam mo, kita naman yung kamay tao eh. So dito guys, may bathtub. Ang laki. So parang private lang siya ito, may bathtub. So dito, pwede maligo sa bathtub. So yan yung bathtub. <laughs> Tapos yun nga, yung CR dito, transparent. So kung maliligo ka, kung nakahubad ka, kita talaga. So ayan, dito yung mumugan. Dito ka <laughs> magmumog. <laughs> Grabe. Dito ka magmumog. Siguro kung dalawa lang kayo, grabe, sobrang <laughs> laki dito. Sobrang laki talaga. Tapos, ayan, may mga vases. Ayan. So dalawa yung isa pala CR, CR dito sa ito, CR. Tapos dito sa kabila is yung shower. Shower naman dito. So shower. <clears throat> Tapos ito. Ito naman yung Ito naman yung ano. Ito naman yung video ko yan. Video ko yan. Screen yan, flat screen. So, ayan, naka-ready na. Naka-ready na itong tugtugan. Tapos, sa taas may ilaw, yan. Ayan. May ilaw sa taas. Tapos ito yung bed. Ayan. Grabe pa. Matutulog ka. Ay! Ang lambot pala. Ang lambot pala ng ano. <laughs> Ang lambot pala ng bed. So yun guys, ang lambot pala ng bed. Ay, sobrang lambot. Oh my God. Tapos dito, kung magpapa-dental ka, ito. <laughs> Sa dental to eh. So kung magpapadental ka, habang pag kayo nasa hotel, tapos magpapadental ka, ito lang gagawin mo. <laughs> Dito ka mamumumog. <laughs> Ba't may sa dental dito? Ano naman ito? So ito pala guys yung pool. Yun. May CR pala dito sa baba na yung close talaga. So yun guys, nag-ihaw yata sila kung pupuntahan ko. So ito yung pool. Yun. So mamaya, maliligo tayo, sasakay. <laughs> Papasok tayo dyan sa ano. <laughs> Susubukan, itatry natin yan mamaya. Malamig yata yung tubig. Ay. Uy, mainit. Hot spring. <laughs> Hot spring ako. Mainit yung tubig. So yun guys, dumating na yung mga iba pa naming kasama. So mga nandito na sila. So pupunta natin. Nandiyan sila nagluluto. Ito na. Yun. So ayan. So meron pa yata mga hindi dumarating. Pero ito, marami nang nandito. So yeah, let's meet them. Wow, tara. Sila guys.
Ano, vlogger?
<laughs>
Naiintindihan na rin niya.
Akala ko orange, Oragon ba? Itim.
Mali yung kabit ng tape eh.
So gumawa pala sila ng ano.
Basa naman eh. Oh, sir. Tama na yan. Parties yan eh.
Madilim pala. So yan sila.
Vlogger.
Gago! Si security guard ko ayusin mo ang pagbantay. Makabalik ka.
Video.
Salamat ka.
1, 2, 3.
2.
1, 2, 3, go.
Merry Christmas! Uragon!
Salamat naman sa kamang.
Tanggalin niyo face mask nyo.
Iwan mo na kasi bag mo doon, hindi pa naman kayo aalis.
<laughs>
Tanggalin niyo face mask niyo para kayo wala kayong swab test eh.
Wala ba kayong vaccine?
Tatlo. Ano ba, picture mo na video?
Wala kayong sasabihin?
Okay, ano? Okay, kala, picture mo na, picture. 1, 2, 3. Ang kamay mo naman.
Ay, sorry, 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 sorry.
Tapos ka na mag-picture eh. Oh, seryoso na. 1, 2, 3.
<laughs> Ayop ka.
Oh, yung ano naman, pang Christmas ng ngiti.
Ikaw na lang bibidyohan ko.
Ayan, eh,
Ikaw na lang bibidyohan ko.
1,
Buwisit ka.
Ano nag-greet namin?
Merry Christmas! Oragon!
1, 2, 3. Oh, video naman ito ha. Kailangan ko video na ito. Bawal lumabas.
Pinaglolo ko tayo.
Hindi, seryoso to. Seryoso to. Kaya, sabihin nyo, Merry Christmas!
Mga jutay.
Mali yan, mali. Ilag pa di, ilag.
Cut, yeah, cut.
Sabihin mo, Merry Christmas mga jutay. Sa iba lang, hindi lahat. Ito natin. Oh.
Dali.
One.
Ayos na, nahiya na.
Yan na, 1, 2.
Ano sasabihin namin?
Merry Christmas, Oragon na.
Oh, Merry Christmas.
Merry Christmas, Oragon. Merry Christmas! Hindi, kahit Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang, Merry Christmas.
Ano? Ay, ano?
Oh, selfie tayo dito. Selfie na tayo.
Pwede, Eds.
Oh, 1, 2, video to ha. Merry Christmas ha. 1, 2, 3. Oh.
Merry Christmas.
Ang lakas. Nakabini.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Lord, maraming salamat po sa blessing na binigay sa araw na to. At nagkasama-sama po kami dito sa isang lugar na to. Sana po maging masaya po ang lahat at makauwi po kami ng matiwasay. Maraming maraming salamat po sa foods na nakahanda kayo sa lamesa. At sana matanggap namin ang Kapaskuhan ngayong araw na to sa bawat puso ng bawat isa at magkaroon ng kapayapaan sa buhay namin. In the name of God, Amen. Amen.
Ha? Ito mababa niyo?
Ayan, para ilagay natin dito.
Dito yata ito eh.
Hindi, ilagay din natin doon.
Sa Albay ka, te? Albay?
At may video.
Vloggers yan eh.
Ah.
Ano pa? Vloggers ka?
Ah. Shout out mo na yung taga Albay. Pakisama na rin yung Catanduanes. <laughs>
Jenny Serrano po, Bacacay, Albay.
Wow.
Expresses, Tabaco City.
Bawa po yung vlog.
Eric Ulita, 31, Bulan Sorsogon.
Sir Espinola from Sorsogon.
PRG!
Paring Oka. Paring Oka, CamSur. Zone 1.
Ilan pa ni? Sabihin mo, ilan
Barrientos, nangaling po sa Ciudad Caniriga. Camarines Sur.
Camarines Sur.
Vince. Legazpi, Albay.
Ah, Albay.
Iriga City, Mark Angelo Lanes. Iriga City.
Eh, Kuya Angelo yan, sirs.
Ako na lang, susuluhin ko na lang to. Christian Catanduanes, 29.
Billy. Buhi CamSur.
Buhi CamSur.
I'm Pakshet. I'm Albay. Bata. Oy, wait, there's more. Kung sa English, talagang
Iba naman, iba naman.
Okay,
5,000 daw, ibigay mo na.
Binigay na, binigay na, binigay na.
5,000, 500.
Tanungin mo ako ano masabi nila sa premyo.
Okay.
Oh, Loy, sabi na. Daw talaga.
Si Buta, ano masasabi mo? Malaki ba talaga?
Apat si tinumba ko, buri na ako.
Ito.
Kaya ka mo sa buhay ko.
Siring sa itaas, si mong lawog nahiling ko maliwanag.
No, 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 no. <laughs>
Panahon ng jowa! Ano challenge ko? Ano challenge? Challenge! Ano challenge? Yes! 3, 2, 1.
Oh, wala kang panalo dyan. Shout out!